Jollibee, tara, Jollibee tayo.
Hello guys, dito kami ngayon sa Jollibee. Kumakain.
Tara, kain po kami. Ah, tara, kain po tayo. Ah, nagutom kami, namili kami. Kasi magpapalaro po ako sa ano, Bulacan. Kaya, Merry Christmas sa inyo lahat, guys.
Ah, daming tao. Maraming kumakain. Puro bata.
Tara guys, punta po kayo dito, kain tayo. Gusto ko din kumain dito, kaya lang, wala siya, nasa Australia siya. Kaya, kaya kain ko na lang siya. Tara guys. Guys, ah, tapos na po kami kumain. Namili po kami ng mga giveaway para sa mga player namin. Magpapalaro po ako para sa mga ano, Christmas party uli again. Yan. At pupunta muna ako ng Australia. Magbabakasyon lang ako, tapos babalik agad ako. Ah, tara guys, lakad tayo. Dito pa yun, no? Diba? Dito na kami guys, tapos na kami kumain. Kaya, pauwi na kami, maya-maya konti. Tara guys. Ano, ano guys? Tara na. Saan? Ayan. Kaya kunwari darating ako. Punta ka ha.
Ah guys, eto na po si Mamita. Marami po siyang pinamili.
Sarili ko, kasi pamimigay ko sa mga pagod ko. Lalagay ko sa mga balot. Ah, tara guys, dito. Pero ano naman bigat? Hindi ko kaya guys. Ganda. Ha? Diba?
Si Mamita po, napapagod na. Sa dami ng dinadala niya. Okay.
Hi guys! Andito po ako ngayon sa ano, Victory Mall. Ano ba ito? Second floor, third floor?
First floor po.
Ah, first floor po. Bumili po ako ng maleta ko kasi yung maleta ko maliit. Eh, umuwi ako sa bahay, nagbihis ako. Kaya bumili kami ngayon nito. Ah, para kasi uwi ako sa Australia eh. Sama kayo. At mag-vlog naman ako doon. Ah, ikutin mo pala.
Cheryl po.
Sherry.
Yan.
Pasok ka doon. Pakita mo. Ayan, bili kayo ng bag dito. Maraming bag dito. Mga mura ang bag dito. Hmm.
Ayan.
Ayan.
Tsaka yan, ma'am, sa labas, i-video mo rin.
Ayan, ayan ko. Ayan. Ayan pa kanyang mga bag yan. Guys, bili na kayo dito sa amin. Kulang mo sila yan. Ayan. Kasama kayo sa vlog namin.
Yes po, pili na.
Hello, hello. Ayan. Ayan, kunan mo sila.
Hmm.
O, di ba?
Yan po.
Eh, hindi pa kami nagbabayad.
Dito kami sa Victory Mall.
Magbabayad pa lang kami.
Ito yung aming sales lady.
Aming tenderang maganda.
Pangalan po,
Cheryl po.
Cheryl,
Cheryl.
Cheryl Cruz.
hi! Sama kayo sa akin sa Australia. Alis tayo. Doon tayo mag-New Year. Di ba guys? Sama kayo. Sali mo sila.
Ang naman, no?
Yung mga, yung mga nakatayo na yan. Sali mo niya.
Eto, i-like mo si ma'am. I-like ko pala si ma'am.
Oo.
Yan, surprise.
Yan, subscribe niyo ako. Ayan, ang mga namimili. Sige, bili na kayo ng bag dito. Mga mura, guys.
Mura lang.
Ah, magbabayad na po ako po. Ito po ang bayad namin.
Eh, paging one hundred, te.
Alam niyo, maraming pumapasok dito, maraming namimili dito. Kaya dito na kayo bumili kasi mga mura. At mamamasyal tayo.
May tawad pa.
Oo. Pupunta pa ako New Zealand pagkagaling ko sa Australia. Ah, di ba? Kasi doon ako magbablog pa eh. Ah, doon ako mag-New Year. Siguro, ano, ewan ko kung ilang buwan ako ron kasi anak ko eh. Gusto niya ako makapiling. Pero patuloy pa rin ang vlog ko. Huwag kayong mag-alala. Mapapanood niyo pa rin ako. Makikita, makikita niyo pa rin ako.
Hi guys!
Yeah! <laughs>
<laughs> Thank you po. Thank you, ma'am.
Welcome!
Welcome to my vlog!
<laughs> Mamita Vlog P H, guys.
Thank you po.
Andito po kami ngayon. <laughs> Kuya, magay ka kuya.
Halika.
Hi po.
Hindi may pangalan.
Ang pangalan mo, kuya?
Naka-live sila mother ngayon, Mamita.
<laughs>
Ilan po kayo?
Dalawa lang kami.
Dalawa lang po.
Opo.
Kakain kami, guys! <laughs> Asa inasal kami ngayon, nag-order kami kasi bumili kami ng mga maleta, ayan, oh.
Maleta.
Pakita mo yung maleta namin. Kasi, kasi maleta ang nabili ko, maliit yung gagamitin ko, eh, hindi kakasya. Ngayon bumili ko medyo malaki-laki kasi isa ko nasa Australia, naiwan doon. Yung naiwan sa amin, na pagkalaki-laki naman ayoko dalhin. Kaya ito na lang ang dinala ko. Kaya ito, yung bago akong bili. Hindi ako kontento eh.
Ayan, guys. I- iuwi ni Mamita ang Australia.
Pero mamaya ating kami ng party. May party ang mga, ano, mga kababaihan.
Sa samahan ng kababaihan.
O, samahan ng mga kababaihan party namin. Ah, sa twenty-three, nandun ako sa Bulacan.
Manalo number forty-six, halo-halo forty-six.
Nasa Bulacan ako sa twenty-three.
Customer number twenty-five, ninety, seventy-five, forty-one, fifty-six.
Magpapa... Bibigay din ako ng mga regalo.
Number thirty-eight, please.
Nagbibigay ako ng mga regalo doon, magpapalaro pa rin ako. Kasi nag-umaasa yung mga tao, sabi ko kasi, pupunta ako. Kaya, pupunta ako. Ay, shout out nga pala kay Terry. Saka kay Ellen. Thank you, Terry, ah. Merry Christmas to you. Magpagaling ka. Sino ba ito yung kanina babae? Babae?
Leia.
Ha?
Leia ang.
Ano?
Leia.
Leia, shout out sa'yo. Yung kanina.
Si Neneng.
Neneng, tsaka sino pa?
Si, ano ba yung pangalan niya? Ani?
Hindi ko alam. Basta importante, nasabi namin na shout out namin kayo lahat. Di ba, guys? Ah, shout out sa'yo, baby.
Tama.
Daddy, Merry Christmas. Ah, sa inyong lahat. Ah, shout out nga pala kila ano, kila kila sa mga ano, pamilya Santiago. Na paano yung mata mo na? Ha? Na paano? Ha? Ha? Mata mo masakit? Ah, blind? Oh, taga saan ka? What? Ah, nandito sa bayan. Ah, ano ginagawa mo dito? Namamalimos ka? Oh, masakit mata mo? Masakit mata mo? Guys, ito ang lilisan ng dudong kasi kawawa naman. Taga Novaliches, bayan daw po siya. Yung mata po niya, anak, paano yung mata mo? Ha?
Naku, natubahan ng signboard na? Na? Parking? Ano, ba't hindi mo nireport? Hindi mo nireport yung may-ari? Hindi mo pinuntahan? Hindi ka nagbarangay? Ha?
Customer number fifty-six.
Ano, ano?
Number fifty-six, customer number ninety, number sixty-six, thirty-eight, number eighty, forty-five.
Lakas mo, lakas mo. Lakas mo.
Pa-clear na order, please.
Ha? Nireport mo.
Ah.
Paano sabi? Nagbayad sila. Oh, very good. Saan kayo magkakapatid? Apat, nanay mo. Ano ba to? Bakit ganyan ang buhay ng tao? Kaya ikaw, mag-iingat ka, ilang taon ka na? forty, nag-aaral ka pa? O, saan nag-aaral sa bayan? Ingat ka, ha? Bigyan natin siya kahit konti.
Take out number seventy-two.
Sabi mo, ma, may si Grace sa kamay mo? Asa sana may wallet ka? Ha?
Yan, si Mamita po, nagbigay ng tulong.
Number fifty-five.
Kawawa naman. Pangalan mo?
Customer number eighty, eighty, sixty-six, thirty-eight.
Ha? Pangalan daw po niya, Rachel Ann B. Ha? Jimenez. Ah, okay. Ingat ka, ha?
Okay, ingat.
Lagay mo lang, buksan mo yung pera mo, lagay mo sa bag mo.
Okay na. Guys, nandito kami ngayon sa S M. Namili kami. Dami na pong tao. Kasi malapit ng Pasko. Ayan. Ayan po sila. Grabe. Ayan. Shopping pa more.
Po si Mamita.
Ako, dala ng maleta. Dami
Magpa-flight na po siya sa Australia.
Nakauwi na kami. Nakabalik na po kami. Ito po yung mga pinamili namin. Tsaka yan po. Ah, sige daw po na intindihin yan.
Wala, wala.
Nagsasalita tayo eh. At bukas naman, sa isang bukas, doon naman kami sa Bulacan. At alam niyo na, didiretso kami ng Bulacan again. Tara guys! Ah, papaalam na po kami sa inyong lahat. Shout out sa inyong lahat. At maraming salamat. Ah, bye-bye na po. Thank you for watching. Merry Christmas sa inyong lahat. Love you all.
Bye!
Bye! Thank you for watching.